Good morning, guys. Yan. Papaayos ko yung bike ko, sira na. Pupunta tayo sa Malabon. Yun kasi may gumagawa na Japan bike eh. Sira na. Nabali na yung roller ng clutch. Kailangan ipagawa. Dumidikit na yung gulong sa bakal. Ang hirap na ito. Ano, dumidikit na siya sa bakal. Naiipit. Gagasgas yung gulong. Kailangan natin ipagawa ito. Pupunta tayo sa Malabon. Babike tayo papunta Malabon. Papagawa natin itong Japan bike ko. Mahirap na i-drive eh. Kaya tayong Malabon ngayon. Valenzuela to Malabon. Ang touring to Malabon tayo. Papagawa natin itong bike.